Yan o, magandang umaga sa inyo, no? Kakanan tayo dito sa Total sa Malanday, no? Bali, naghihintay yung mga tropa dun sa may Puregold. Bali, hintayin ko lang makago yung mga sasakyan dito. Yan. Tamang hintay lang ako dyan na malibre. Kasi mahirap pumasok eh. Hintay lang, hintay lang tayo dyan. Pero andyan na sila sa may Puregold. Naghihintay na sila sa akin dyan. Yan. Yung jeep, yan, papasok na tayo dyan. Yan. Yan. Ayan sila, nakita ko na sila. Nasa Puregold sila, mga kaibigan, no? Ayan sila yung Puregold na. Ayan. Dito tayo banda mag-U-turn kasi bawal dyan eh. Bawal din naman dito pero malayo-layo naman na. Yan. Pero diretso tayo dyan. Yan. Diretso tayo dyan. Tapos dito sa may KFC, lagpas lang. Yan, Puregold din. Yan. Nandito na yung mga tropa. Yan. Binubusinahan ko na sila dyan eh. Yan. Yan si Dingdong, si Albert, yan si Jan Jan, si Jim. Yan, peace bomb, peace bomb muna. Diba? Medyo late tayo dyan, no? Hindi tayo dumating kasi medyo mga past 4 na tayo dyan nakapunta eh. 3 yung usapan eh. Medyo na-late tayo ng ilang oras na. Yan. Yan.
Guys, magandang umaga sa inyo, no? 3:59 AM, no? Dito na kami. Arrival na kami.
Hey,
Puregold Malanday, ito yung makasama natin, no?
Pampanga. Pwede mo Pampanga, guys.
Albert. Pampanga, guys. No, punta kami ng Pampanga. Yun, kita-kits dyan, mga tropa.
At dito na nga, no, medyo binabagtas na natin yung Malolos Highway, no. Dire-diretso lang to, tapos sa may one ng dulo. Yan tayo kakanan. Ay, kakaliwa pala tayo. Yan, dire-diretso lang yan. Tamang takbuhan namin dyan. Siguro mga 40. Siguro, takbuhan namin. Alalay lang din kami kasi hindi namin kabisado yung daan. Tapos may mga lubak-lubak din. Dire-diretso lang kami dyan. Tapos sa may una-unahan yan, muntik pa yung mga aksidente, no. May kumat sa amin, eh. Kasi mamaya-maya pa. Makikita nyo, panoorin nyo na lang. Ito yung sinasabi ko sa inyo, no? Manggagaling siya sa kaliwa ko, no? Hindi niya kami kakatinayin, no? Ayun, kumat niya kami. Bali, nasa kanan ko niyan si parang Albert, no? Muntik niya matamaan yan. Pero, yun, dire-diretso lang kami. Hindi kami nagpatinag sa kanya. Kasi pag nabad trip kami, papangit yung biyahe. Tapos dito sa may una-unahan, dito na kami kakaliwa. Yan. Pinauna ko lang yung tricycle dyan. Sino yan, sinumin ko. Ayan, medyo malapit-lapit na rin. Ayan, kumaliwa kami dyan. Medyo hindi ko na rin kabisado itong lugar na to eh. Kasi ako yung nauna niyan eh. Medyo kinakapa-kapa ko lang yung mga daan. Ayan.
Yan pala, no? Sa Macabebe na pala kami, no? Medyo marami lang mga ano, tricycle. Medyo nag-iingat lang din ako sa mga senyas ko dito. Kasi may mga kasalubong kami, tapos makipot pa yung daan, no? Dalawang lane lang, no? Medyo may mga libre, yun. Libre kami. Tapos senyas ng mga lubak. Yan, yung mga biglang yun sumusulpot. Iwasan namin. Yan, yung tricycle. Tinignan ko kasi, kala ko mag-aabot kami. Medyo bumagal kami rito siguro, mga nasa 20 na yung takbuhan. 20, 25, mga ganun. Kung may libre, bumibira kami. Yan. Pero kung hindi kayang pasukin, hindi bumibira. Yan. May mga tricycle na nakakutob na. Parang nagbibigay sila ng daan. Kumakanan sila konti. Yan. Yan, dire-dire-diretso lang to mga kaibigan. No? Yan, maganda rin yung daan dito. Yan, libre dito. Pero nadala ako kasi may motor, tapos lubak pa. Doon sa side niya, kaya hindi ko pinasok. Yan o, yung lubak sa kaliwa. Yung sa may bus, yan. Hindi ko pinasok yan. Yan. Hintay lang tayo, may libre. Ito, katulad dito, libre. Kumanan yung tricycle. Dire-diretso lang kami nito. Yan, takbuhan sa takbuhan lang kami. Kasi bawal kami mag... Dito, ano, nasa unahan kami, no? Medyo nagkumuha lang ako ng video kay parang Albert at kay parang Jim, no? Yan, dito lang. Yan, pinauna ko sila dyan, si Albert. Yan, si parang Jim, no? Dire-diretso lang. Ang ganda ng view dito. Medyo hinawa ko na yung cellphone ko, pero maingat naman ako. Yan. Dito kami.
Ayun, no? Tayo sa magandang tanawin, mga kapatid, no? Tayo.
Kaya pa Kuya Bert, yung mga nakalutang na yan, tilapia yan. Ayun, nasa gitna. Mga tilapia yan.
Dito kami, no?
Breeding tilapia yan.
Habang ano.
Breeding. Breeding ng tilapia yan lahat.
Sir, dito kami, no?
Ano tayo dito? Lahat yan, breeding ng tilapia.
Yan, no? Dito kami sa mga ano. Yon. Magandang umaga sa inyo, mga madlang people, no? Nandito tayo ngayon sa palaisdaan na malaki, no?
Yo!
Ito yung mga tropa, no? Dito kami. Bert. <laughs> Dito kami, pre. Dito kami sa palaisdaan. Ang laki nito, mga guys, oh. Ayan, laki niyan, palaisdaan yan. May mga isda yan, eh, kaso hindi yata kita, eh. Ayun, oh.
Yan, par. Delikado, par.
Yun, no? Tapos dito medyo naligaw kami, no? Medyo kumaliwa kami. Dapat pala diretso lang kasi isang way lang din pala to. Doon sa may dulo, makikita nyo. Paturo ko sa inyo. Ayun. Ayun sila parang Jim kasi parang Albert. Nasa gilid. Yan, ikot kami. Nasa una ko si Janjan kasi alam niya na yung papunta. Medyo hindi na kami nag-waste dyan, no? Diretso lang. Kumanan. Yung kaliwa ko na. So, may mga hams pala rito, no? Yan.
Tapos yung dito sa may bandang kanan ko, parang ilog na malaki yan. Tapos yung dito sa kaliwa, parang mga kabahayan, parang yung itong daan na to yung naghihiwalay sa kanila, no? Parang ito yung parang gitna, no? Ito yung court nila, no? Ito yung sinasabi ko sa'yo kanina, yung kinaliwa namin. Dito rin pala yung lusot nun. Kaya wala naman pala kahit diniretso namin. Yun, no, dito sa part na to, medyo chill-chill na yung takbuhan namin, no? Medyo sisenyasan pa rin kami sa mga lubak kasi mahirap na. Baka mga bengkongan ng rim o ng mags, no? Yan. Yan, medyo maalog yung video ko dyan kasi matagtag talaga yung daan, eh. Parang semento na parang may mga lubak-lubak konti. Yan. Ang ganda dyan. Medyo hindi ko na nakunan yung mga video rito, eh. Kasi nagpo-focus ako sa daan sa yung mga tao. Ngayon may mga tumawid na aso. Yan. Yan. Ito yung barangay nila, no? Shoutout sa inyo, no? Shoutout dyan sa mga tao dyan kung napapanood nyo to. Yan, shoutout sa inyo dyan. Ito, sa kaliwa yan. Parang palaisdaan din ata yan, eh, na malaki. Kasi kabila nito, sa may kanan, tubig din yan. Yan, dire-diretso lang kami dyan. Medyo pinapauna ko sila, no, para makakuha tayo ng magandang video, no. Video na malog. <laughs> Dire-diretso lang kami dyan. Dire-diretso. May mga kaliwa dito, may mga labasan, no, kaya nagigitla-gitla rin ako minsan. Mga hams, mga sarap na hams. Yan yung sasabi ko sa inyo. Yung ilog na malaki. Ang laki niyan. Tapos lalim daw niyan. Hinukay daw ng bako yan, eh. Yung eskwelahan nila yan. Nasa kaliwa. Yan. Yan, dire-diretso na kami dyan. Yung tinitingnan-tingnan ko yung mga ano kasi ang ganda, eh. Nandyan sa kaliwa, mga kabayan. Yan. Tinitingnan ko sila. Okay, diretso lang kami dyan. Tapos maya-maya, overtaken ako ni paring John, ni paring Jim dyan, no? Yan. Dire-diretso lang kami, ano. Yan na, in-overtaken ako ni paring Jim. Yan. May si Badong. Kakaliwa kami dyan, dun sa may parang papasok na sa nila. Yan. Dire-diretso lang. Oops, yan. Tandahan namin yan, no? Yan. Manyango. Shoutout sa mga taga Manyango, no? Hindi ko alam kung tama yung pagkakasabi ko, no? Dire-diretso na ako dyan. Medyo pagpasok namin dito, medyo Maganda-ganda rin lugar. Medyo palaisdaan talaga siguro dito sa Pampanga, no? Medyo matataas yung mga talahib dyan, eh. Kaya nakakatakot siguro maglakad dyan. Medyo mabasa. Yan yung tulay ito. Ayan, makipot. Parang di kasi isang sasakyan pa magsabay, no? Dire-diretso lang kami rito. Ayan. Dito na kami. Dito na-enjoy ko yung daan kasi ano, nakaka-relax. Ayan, dire-diretso lang kami. Parang wala yun. Tamang tanaw lang ako dyan. Kasi pinauna ko na sila. Ayan. Tapos yan, may mga kalapate dyan, eh. Maraming kalapate dyan, no? Ayan. Kung nakikita niyo yan. Ayan, ang dami niyan. Parang tuldok-tuldok na sa taas. Ayun na yun. Ayan, dire-diretso lang kami niyan. Ayan, may tricycle. Minor lang kami dyan kasi alam niyo na. Parang ano ba, pumasok ka sa loob ng tricycle. <laughs> Ayan, dire-diretso lang kami dyan. May mga tulay. Yan, sabi nila parang tumataas yung tubig dito minsan. Eh. Pag siguro malakas yung bagyo. Ayan. Dito na kami. Malapit-lapit na. Hinto muna kami siguro dyan para ayan, hinto muna kami. Yan ang hinto namin dito sa gilid para pagmasdan itong magandang view. No? Yan. Kinabihan ko sila yan sa Albert yan, na kay Aerox. Yan, sa NA80 ko. Yan, si Dingdong. Yan. Si Pareng Jimmy naka-ABB. Chill mode lang siya. Yan si Jan Jan, yung pupunta natin, yung kamag-anak niya, no? Yung dumiretso na sila. Kinuha ko sila ng video, eh, no? Yung dire-diretso na yan. Sa dulo nito maganda kaya hintayin-hintayin nyo, no? Malapit-lapit na to. Yung sa may dulo, ito na yung pupunta namin. No? Medyo malubak pa rin yung daan. Kaya dahan-dahan pa rin kami, no? Sa mga oras na yun, kinakabahan ako kay Paloma, no? Sa motor natin, no? Kasi mamaya mabengkongan, eh, no? Ano, tamang bus ka pa uwi. <laughs> Dire-diretso lang kami dyan, mga kapatid. Yan. Yan. Kaliwa kami. Puro pala isdaan pala dyan, no? Kaya may mga bahay sa gitna, no? Yan, dire-diretso na kami dyan. Yan, mga kapatid. Dire-diretso lang. Yan. Medyo basa-basa pa yung daan. Yan, dire-diretso na kami. Pasensya na kayo sa maingay, no? Sa electric fan, no? Yan. Wala eh. Ganyan talaga. Ngayon yung susunod. Wala na yan. Ayusin natin yan. Yan, dire-diretso. So dito, sa part na to, maganda yung ano ngayon, no? Sementado. Ito. Yan, nag-explain-explain ako dyan, no? Yan si Albert, pinauna ko siya. Yan, kuha ko siya ng video. Yan. Yan.
Paparuruti ko yan. Yun. Yun, tama na. Poging-pogi. Ayan, dire-diretso. Ayan. Ano yung tawag dun sa maliliit na nakatayo dyan sa gilid ng daan, no? Siguro pampigil ng tubig yan pag mataas na, no? Para may siyong yung tubig, hindi diretsong ragasa, no? Ayan. Ganda rito sa lugar na to, parang isla siya, eh, no? May mga sasakyan na rin sa gilid, pinapasok na rin siya ng sasakyan. Ayan. Ang ganda rito mga kapatid. Yung bahay na to, na, ano, nasa gitna ng tubig, no? Ganda. Dito medyo hindi pa sementado siguro. Hindi pa nire-renovate na. Ayan. Medyo mag-ingat tayo dyan kasi tama na. Kung nadulas ka dyan, plakda ka dyan, tama, paya ka dyan. Ayan. Tandaan lang tayo. Medyo nag-slide din yung gulong ko dyan, no? Ayan. Ayan, ayan, tamang tsokolate, no? Pag nadapa ka dyan, tsokolate ka talaga. Ayan, kaliwa kami dyan. Dito kami pa-parking sa may court, no? Safety naman siguro to kasi kamag-anak naman nata ni John John. Ayan, yan yung sa ilog yan, sasakay lang dyan yun yung magsusundo sa atin. Naghihintay na magsusundo sa atin dyan, no? Nasa gilid lang siya. Si shoutout kay Amakan family, no? Kay Apo Ray, kay Apo Tisha, no? Sa kamag-anak ni John John sa lolo at lola niya, yung pupunta namin dito.
Iwanan lang namin dito yung mga ano.
Naka-extra si Apo Ray, no?
Iwanan lang namin dito yung mga motor namin, no.
Bait niyan, yung sa ano.
Ito, bista kami mga ito si Pareng Jim, no?
Yan dito sa lugar na to.
Mga motor. Safety lang yung mga gamit. Para mga ano namin. Yan, update nyo na lang kayo. Medyo sasakay kami ng bangka eh. Medyo Thailand, Thailand yung bangka.
Yan o, ito yung sinasabi ko sa inyo, sasakyan natin bangka, no? Pulang kapit, eh, no? Si Apo Ray, no? Shoutout po sa inyo. Ocampo family, no? Medyo enjoy lang sa tanawin dyan. Medyo nakakatakot din ako kasi mga kasama namin na hindi marunong lumangoy. Ayan. Ganda mga enjoy lang namin yung ano, enjoy. Parang nasa Thailand ka, no? Ano? Nasa Thailand, parang Thailand, Thailand ka dyan. Ayan. Ayan, puro palaisdaan. Puro palaisdaan yung mga kuha namin dyan. Yan si pare Albert yung nasa una.
Touchdown na tayo guys, no? Dito na tayo sa destinasyon natin. Ito, ano, parang Albert. Tour ko kayo rito, no? Na tayo.
Tayo sa tulay na tayo po. Yan, tulay na. Tayo mga padi. Ito tayo. Tapos update ko na lang kayo sa mga susunod na kaganapan, no? Yung mga ano natin dito. Kaganapan.
Sige. Maya. O, limangan ko yun. Ipit oh.
At yan, no, kumakain na kami niyan, no.
Sabi niya naman sa sino.
Tapos yun, kinakain ko yung pinabaon sa amin ni Tita Elsa, no. Yan, maraming salamat po sa pagbaon, no. Tapos kay Obed, no, nagluto ng pastel, ang sarap, no.
Dito, dito tayo.
Yun yung inulam namin, no. Ayan, salamat nga pala po.
Ano bang kinakain ito pare?
Ano yan? Sarap yan.
Kainin kita pa. Ah, sorry. Sorry, sorry.
Basurang ugali talaga yun.
Sorry, sorry.
Sus mo yan.
Hindi. Ay.
BP mo ha, monitor mo BP mo ha.
Ha?
Mama! <laughs> Sino Mang Albert, tapares tayong high blood dito, mani.
Tawagin si mama. Kaya naman naman ito.
Baka mag-vlogger papunta ka palit ha.
Lakad ka.
Nagtampo.
Bobo. Ayun, i-share ko lang.
<laughs> Pagdating na, kikwento na rin kay Albert yan.
Ayoko na kayo naman.
Ano ba? Ka pala?
Ayoko na kayo naman papa mo.
Sa buhay.
Sabi na, di ko lang masatalitan. Tangko.
Sarap ng tilapia.
Dito mabuhay ka basta may mantika ka kaya. Bigas.
Yaman sa ding mo. Yaman naman sa ding mo. Yaman na.
No?
Ano daw bang sabi niya?
Ano, no?
Hmm?
Kaya mo lang.
Translate ko ba sa Thailand?
Nga.
Ito tilapia, masarap. Fresh from the, ano, from the river.
From the river flows.
River with crocodile. <laughs>
Hindi pala ultra dito si Remart.
Bag.
Hindi kakain ng ganito yun.
Hmm?
Ano ba yung kumakain ng ganito?
Kaya pala ayaw sumama eh. Bibili, hindi lata yun.
Ganun kagago.
Panga kami ng Ilocos dati.
Century lang kayo.
Isda ayaw niya.
May trauma yun.
Tinik.
Tinik.
Eh, yung crabs, ganito.
Yan siguro kakain yan.
Hipon nga, yung maliliit lang.
Kasama mo.
Ito, guys, oh.
Sakto yan. Sakto
Yun, no?
Mad.
Nakakahilo.
Mad crab.
Ano mo ah. Kulit mo ah.
Kulit mo, wara. High blood ka.
Sabay Red Horse mamaya. Nakakita mo.
Wow.
Ngipin o ano. Tsara.
Ako na. Ako, Tara.
Tuktukin mo.
Hmm.
Ito.
Tek ko. Ganyan.
Asa mo?
Ano na dong? Kaya. Kaya na. Ulo mo.
Naman.
May ugali na rin talaga si Warren, eh, no?
Kaya nga eh.
Dinadala talaga dito yung galing ng biscuit eh.
Ha?
Kaya talaga mga bisti, mga bastos na eh.
Okay na. Thanks you.
Grabe.
Bastos, mga gagawa ng party. <laughs>
<laughs>
<laughs> Sorry kuya.
May hika ka siguro dong.
<laughs>
Parang may hika ka eh.
Ayaw kasi tumawa ng ano, malakas.
Thank you.
Ang ganda naman sound trip nila oh. But here we are again.
Hiramin mo na yung, hiramin mo na karaoke nun. Para may karaoke tayo.
Ah, Tagalog pala.
Ang sarap. Para na sa dampa.
Ganda, no?
Tagalog.
<laughs> Parang English.
Tagalog pala. Mahal mo.
Kaya mo lutuin ito mamaya. Buttered natin.
Oh.
No?
Hmm? Hmm.
Kasi wag na tayo magdagdag. Tama na.
Buksan mo na lang. Patay mo sa gitna bago mo yan.
<laughs> Hindi tayo kompleto mo eh. <laughs> Hindi, okay lang yan.
Ang gagawin pala?
Asan lang yan?
Babuttered mo daw ah.
Oh.
Gusto ko Tagalog, naintindihan ko.
Translate mo nga, Albert. Translate mo.
Spanish.
Taiwan, maganda.
Taiwan. Ay, sa Thailand.
Thailand.
Taiwan.
Ganda.
Tuloy na.
Gayang-gaya.
May pasapak na
Kamukha na. Kamukha na yung mga...
Bago.
Bahala doon.
Jim! Jim! Kaya.
Noy, mipi mo Noy ha. Tumaas yan Noy.
Dong, babae dong.
Bayasan.
Kalimango.
Tangin yan.
Ha?
Hindi nga alam, tinetesting ko lang siya eh.
<laughs> Ito nagtampo rin.
Baka maglakad ka.
Pumunta na pali.
Tinetesting ko lang naman yung ano niya eh.
Buset ka.
Kaya siguro na-late si Warren kanina, no? Nilutuan pa, no?
Bumaon pa ano, concrete na.
Ano, pako ka pa sa ano?
Excuse me.
Bubong?
Excuse me, nag-epoxy pa ako.
Oo, oh, pinipiling oras yan.
Look.
<laughs>
Gago.
Look, kain.
Minsan yung jowa niya, nagigising na lang yan.
Gago. <laughs> Sakit. Sakit na ako yung tug ako sa'yo.
Bastos.
May grab ba dito, pre? Grab?
Ang tug ako lagi.
Kapatid ako doon sa may.
Ano ba yan? Hindi ko maramdaman.
Hiramin mo to. Diyan. Hiramin mo to.
Gago ako, Bert.
Bert, sabihin mo lang pag nahilo ka na.
Sasapakin na kita.
Ay, blood eh.
Ano pala to? Lumi oh.
Lumi.
May kaya aking paglilumi! Gulo, ang sarap oh.
Ano sa next road trip natin. Set na agad yan.
Sa inyo naman, sa probinsya nyo.
Ang layo yun.
Ano, Santa Elena?
Ano sa'yo? Ano ba sa'yo?
Sa probinsya naman namin.
Pangasinan.
Na.
Ayoko dun, schedule mo eh.
Wala, basta naman kido ko ng titik niya. Ay, sorry.
Mukhang ito. Bastos.
Ano yun?
Ah. Nasa tayo?
Ayoko na.
Busin mo lang ito.
Kuya ka?
Sana, lagi mo tuloy. Pantay na nga tuloy.
Bert, buksan mo ano?
Ha?
Buksan mo.
Buksan ko.
Ang dali mo dito.
Ay, pera mga inay.
Ulo lang.
After lang.
Guys, so naisa na tayo, no? Ano tayo isa, no? Ano ba tawag yan?
Kanduli.
Kanduli, no?
Also known as hito. Catfish.
Ito yung social lang ano natin, pain, no? Hipon, no?
Hipon.
Hipon, no, guys.
Ayun si paring Warner. Okay na.
Yun, dito namin, no? June 2, no? Pauwi na kami. Ang tropa. Uwi na kami. Uwi na namin, pipick upin na namin yung mga motor, no? Ito na, paalis na kami, no? Pauwi na kami ng Quezon City, mga tropa.
Yun, no? Pauwi na kami na. Ano? Yan, ang ganda ng sikat ng araw dyan. Maraming salamat sa mga nanood, no? So, God bless.